Lola, mahal na mahal ko ho kayo.
Matulog ka na.
O Reyes, tingnan mo kung sino sa mga yan.
Eh, hindi ako sigurado, sir eh. Parang wala sa kanila eh.
Siguruhin mo. Marami na napapatay sa atin. Tingnan mo uli.
Naka-jacket na maong. Hindi ba siya yon?
Eh, hindi ako sigurado, Sarge eh. Hindi yan.
May appointment daw sa inyo.
Ah, ikaw ba si Arsenio Kayanan? Ikaw ba ang tumawag sa akin?
Oo, sir. Magandang gabi ho. Kayo po ba si Max Buwan?
Ako nga. Sige, maupo ka. Mukhang hindi pa magaling yung sugat mo ah.
Eh, medyo malalim ho eh.
Eh, bakit ako naman ang naisipan mong lapitan?
Eh, may nakapagsabi ho sa akin na marami daw ho kayo natutulungan kapareho ko.
Eh, ano namang tulong ang magagawa ko para sa'yo?
Iniintay nga namin siya para maisoli namin sa kanya itong mga gamit niya. Hindi na siya nagbalik.
Pinakiusapan ako ni Boy para kunin ito sa inyo. Ano ba, Sarge, ang talagang nangyari dito? Parang gusto kayong ireklamo ni Boy sa Napolcom ah.
Alam niyo, Mr. Buwan, nung hindi siya maituro ng witness namin, inirelease namin siya. Ano ba ang pinagsasabi sa'yo ng taong yon?
Ang sabi niya, pinahirapan daw siya dito. Tsaka may sugat siya nung dumating siya sa akin sa opisina.
Mr. Buwan, naintindihan namin ang batas. Kaya hindi namin maaaring gawin sa kanya yon. Teka nga muna. Masyado yata ang pagmamalasakit niyo sa taong yon. Alam niyo ba na lahat ng krimen na nangyayari dito sa Bulacan, si Boy lagi ang prime suspect?
May katibayan ba kayo?
Kuya Boy! Bakit ngayon ka lang? Ba't di kay Kaka?
Ah, walang anuman to. May sugat lang ako sa hita.
Si Boy na ba yan?
Opo, Lola. Sige, Kuya Boy, papasok lang namin tong tubig, ah.
Sige.
O Boy, alika na.
La? Mano, la?
Ano nangyari sa paa mo?
Boy, gising ka pa.
Lola, mahal na mahal ko ho kayo.
Matulog ka na.
Boy, anong ginagawa mo riyan? Bakit hindi ka pa matulog?
Hindi pa ho ako inaantok eh. Naalala ko ho yung mga pulis na nagpahirap sa akin. Tay, babalikan ko ho sila.
Hindi ko na alam kung ano pang pwede kong sabihin sa iyo. Pinili mo ang buhay na gusto mong puntahan. Kaya lamang, bilang isang ama, nag-aalala ko sa masamang maaring mangyari sa iyo.
Itay, sa hirap ng inabot ko sa kanila, sisiguruhin ko kung di ko man sila, hindi na nila ako mahuling buhay.